Yan!
Yan! <laughs> Ba?
Ay, puro pula.
Oh, may pa. Boy, da imperya na yan.
Oh, pula.
Hati naman tayo dyan.
Green muna, green!
Ba?
Papautangin niyo kami, ha?
<laughs>
Ah, puro pula.
Ba, may 1,000 dyan.
Wow!
Ba, yun! Nag-violin na. <laughs>
Naba, yun ang kulay.
Asal na yan? Asal na sunod dyan?
Ba?
Limang kulay dapat yan eh.
Ba?
Green yan.
Ba, may dilaw na.
Wow!
Aba! <laughs> Yun!
Wow!
Oh, Nay, pautang!
In advance.
Ba?
Papautang naman kayo. Ano na? Akin na. Mabigat yan.
Nay, ako na! Si Carla? I-text mo kaya? Try mo ang i-text.
Binigay daw ko sa yung number ko doon.
Oh.
Eh, wala pa palang alas 9. Matik tumatawag na lang daw sa akin.
Oh. Yan. Te, patay ka ngayon sa camera. Huli ka ngayon. Itong ating ano, handa. Hotdog, pakwan. Nay, ito ang ano, ang birthday girl. Daming handa oh. So, ang handa ni Mudra. Ano, nilalamig na ata kayo. Gutom na ba kayo? Yan.
Mamaya pa. Ay, may niluluto pa doon.
Ang aming pamilya.
Na, hindi kayo Oo. Sa tayo muli.
Ano yan? Pampulutan. Pampulutan sa kanin. Pampulutan sa kanin.
Pangkalahatan ah.
<laughs> Sa eh, nung nakakaya doon sa kabila. <laughs> May usok. Muntik nang masunog to ah. Daplis na. Nangitim na eh. Kailangan niya na yan, oh. Ang apoy ay hindi ganun kalakas para hindi siya nabibigla ng luto.
Ay, yung isa kuya, hindi nasunog kuya.
Hindi na sunog, sunog na sunog.
Magaling naman magluluto na yan eh.
Nako. Oh, may itong pa kasi bayaw oh.
Original ang to.
Ano, nag-ano ba? Nakakatira? Wala. Papasyal muna ako dito.
Guys, pasyal ko kayo dito sa ano. Kung pakita ko sa inyo kung gaano karami yung naliligo. Dami naliligo hanggang doon sa dulo. Mga bata, dami. Oh, hanggang doon sa dulo. Araw-araw ito guys, araw-araw. Simula to bago mag ano, Holy Week. Ganyan ang tao. Ito na karami. Yung iba wala nang ano, wala nang cottage. Kaya but yung iba, yung may mga iba, may mga tent naman, may mga tent. Doon, dulo. Oh, dapat itong mga batang to may mga bantay. O mga bata kalimitan ng naliligo. Dami, daming tao. Pero mas marami daw kahapon. Kailangan maaga kasi iba wala, hindi na nakakuha ng tent kasi wala yung nakaraang araw pa daw nagpapa-reserve yung iba, kaya yung iba buti may mga tent. Yung aming pamilya. Kulang pa kami, hindi nakauwi yung iba namin kapatid. Kinanghali na kami ng punta dito. Yan ulit kasi namin ulit.
Huhugasan pa yan.
Nilagang baka.
Baka.
Yung aking mama.
Kala ko'y kalaki-laki, liit pala.
Maliit lang pala.
Kala ko may malaki.
Hindi nyo alam yan, inay, no?
Hindi nga.
Hindi, may pa-cake sa inyo si Carla.
Huwag mo na tanggalin, di ba naman naanihan ah.
Ay, may sponsor.
May pa-cake si Carla. Ito ang ating mga handa.
In order.
Doon sa
Ay, tinanggal na nga yung ano.
Ay, oo nga. Sino nga nagsabi yan? Ha?
Hoy, inay! Oh, hindi nyo alam yan. <laughs> Kaya, hindi alam yan, no? Eh, sorpresa nga sa inyo ni Carla yan. Pa-sorpresa sa inyo.
Oy, kakanta kayo ha, kakanta kayo.
Ano nandiyan video kay?
Ay, parinig kayong lahat!
Wala?
Tawagin na yung lahat!
Ayan! Nagagawa doon? Nagagawa dito? Ha? Nagagawa dyan? Ha?
Oo, may silver pa.
Yung mga kapatid.
Hawakan nyo na nga, is mabukay.
Pinsan ko.
Ma, dini, usod kayo, dini. Ang maganda magluluto. Ang maganda magluluto.
Magluto. Ay daw magandang magluluto.
Dito ka maghanap para kita yung...
Ah, yan. Go. Mamaya.
Teka lang. Teka lang.
Ay, parinig kayo lahat. Pila mga po. Ayusin mo yung suot mo.
Yan.
Oo. Mamaya, huwag kang sumarang at pinapicturean sila.
Kulang-kulang naman.
Oo, dali. Ha? Nasaan? Ibaba mo yan.
Ano ba na yung ano? Kandila.
Ay, hindi. Pila muna lahat. Magain lahat.
Mangalay na si inay oh.
Tabingin na.
<laughs> Hindi, mamaya.
Tabingin na yung nag... Kita mo daw yung cake.
Magpapapicture ba kayo mga ano, mga bata? Doon, kay inay. Lakad kay inay.
Tumingin nga ini kayo sa cake. Malakas ang hangin. Ayan, tingin kayo sa cake video.
Anong problema ba?
Miss Mike kayo konti.
Artista yun sila eh. Ang dami nagpipicture kay Inay.
Smile, ibaba-baba ng konti. Yan.
Kunin mo na isa. Go. Kuha na.
Smile din.
Kuha na, kuha, kuha.
Dini muna kayo tumingin, huwag kayong tumingin sa ano.
Artista yun, ang dami nagpipicture.
Kanta!
Happy birthday to you.
April yung pinakamagaling kumanta.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay! Yun.
Parang ang lulungkot.
Nay, ilahin mo nga yun na yan.
Bobok, dali.
Nay, ilahin mo yung ano, yun.
Hawakan niyo, aray.
Ilahin yan, ilahin nyo.
Yan.
Yan, ilahin nyo.
Yan.
Yan! <laughs> Ba?
Ay, puro pula.
Oh, may pa. Boy, na imperya na yan.
Oh, pula.
Hati naman tayo dyan.
Green muna, green.
Ba?
Papautangin niyo kami, ha.
<laughs>
Ah, puro pula.
Ba, may 1,000 dyan.
Wow!
Ba, yun. Nag-violin na. <laughs>
Naba, yun na kulay. Nasa lasa nun dyan.
Ba?
Limang kulay dapat yan eh.
Ba?
Green yan.
Ba, may dilaw na.
Wow!
Aba. <laughs> Yun.
Happy birthday in advance.
Nay, pautang.
Ba?
Papautang naman kayo. Akin na. Mabigat yan. Mabigat.
Nay, ako na, ako na. Nay, ako na.
Ay, mabigat. Away. Nasaan na nga pala? Ano naglayas?
Ah, hawak, hawak.
Abay, baka yan ay mapapunta sa bag ko. Okay na.
Kain na na. Kain na na.
Okay, na.